Yan, hello guys, good morning, good morning. Kain po tayo guys, kain tayo. Yan. Kain tayo. Sinangag, nagsinangag ako guys. Sinangag tayo ng kanin. Alam niyo na pag umaga, magsasangag ako talaga. Ayan. Nakaugalian ko na ito. Naman ako sa magulang ko. Masarap kasi. Masarap kumain pag sangag ang kanin, di ba? Pag sinangag ang kanin natin, no? Pasensya na, walang itlog. <laughs> Talaga. Tapos ano guys, wala tayong, wala. So, pasensyahan muna tayo guys. Yan, bagoong, kalamansi, may sili yan. Tapos, uh, sibuyas. Yan lang ulam natin. Sabi nga, magtiyaga tayo kung ano yung meron. Di ba guys? Yan. Tiyaga tayo kung ano yung meron guys. Tapos, may kape. Yan ang importante. May kape tayo. Yan. Good morning sa ating lahat. Yan. Thank you so much. Sige, kain tayo. Yan, kain, kain tayo. Pasensya na may kinuha. Gusto yung ating ulam. Hmm, sarap. Mm. Mm. Sarap kumain guys. Bagoong. May sili na to guys. Lagyan natin ng sili. Sarap. Mm. Sarap kumain. Mm. Sarap guys. Sarap ng bagoong. Bagoong na may sili, tapos kalamansi, may kalamansi. Tapos sarap. Tiyaga-tiyaga pag may time. Time, okay? At least makakain tayo. At least may tawid natin yung ating gutom. Di ba guys? Kasi biyahe ako eh. Biyahe na naman tayo ngayon. Kaya kumain tayo ng pang-agahan. Para may lakas tayo sa biyahe. Mm. Tiyaga-tiyaga, sabi nga, tiyaga-tiyaga pag may time. Kasi wala tayong maluto na iba. Ito lang. Importante may kape tayo. Tapos may sinangag. Ayan na. Saka may bagoong with las, ba, lasuna. Pwede na yan. May sibuyas, di ba? Hmm? Sarap. Hmm? Sarap guys.
Mm. Sarap. Mm. Sarap. Sarap ng buhay. Sarap ng tubig ko. Ayan. Tubig. Mm. Mahirap kasi guys na bumiyahe ako na walang laman ng tiyan ba. So, maigi mas okay na to kahit bagoong lang at sibuyas yung ano, at least may sinangag, at least may kape. Importante, maitawid natin yung pangagahan. Kasi siyempre biyaya ko. Mahirap yung magutom, magutom ka na ano, sa biyahe. Tapos mag-traffic ka pa, delikado. Hectic ang abutin. Nakasanayan ko naman to guys. Diba? Uh, kamagulang ko nun. Sinanay nila kami na ganito. Importante, makat-, may tawid mo yung gutom mo. Para hindi ka magutom, diba? Kung anong meron. Minsan nga ano eh, inaano pa namin yung asin. Yan. Asin ang inuulam pa namin na. Hindi mantika at saka asin yan. Diba? Masarap na rin yun. Sarap. Sarap eh. Mm. Perfect ang lasa. Ganyan kami mga taga-probinsya. Kung anong meron, kain. Diba? Blessing rin yan ni God sa atin. Hmm? Sarap. Hmm? Sarap guys. Hmm? Ang sarap. Hmm. Hmm? Ayan. Sarap. Hmm. Hmm. Bawi na lang tayo. Bawi na lang tayo pag minsan meron. Bawi na kumain. Damihan, di ba? Pero pag wala, tiyaga. Ganyan lang buhay.
Sabihin niya, at importante, meron kang makain, may ha? Hmm? Hmm, sarap. Ah, sarap ng bagoong. Bagoong na may kalamansi. Yan. Ha? Sarap. Hmm? Sarap. Ah, di ba guys? At least naitawid natin yung gutom natin ngayon, di ba? Kahit simpleng buhay. Kahit ganyan lang, okay na sa akin. Masaya na ako. Sabi ko nga, yan ang kinagisnan ko sa magulang ko. Happy ako doon. Kung ano yung meron, pagtiyagaan. Hmm, sarap. Hmm. Thanks God. At nabusog ako sa araw na to. Ha? Maraming salamat. Sarap ng kape. Sorry. Thanks God, thanks. Salamat. Mm. Yan, thank you so much guys. Maraming salamat sa inyo. Thank you, thank you so much sa panonood. Yun, salamat, salamat. Maraming salamat. Kahit ganyan lang yung ating ulam. Naitawid natin yung gutom. Yun ang inano ko. Diba? Pasalamat pa rin tayo kay God kasi blessing pa rin yan. Diba? Blessing pa rin yan ni God sa akin. Kaya thank you, thank you so much God. Maraming salamat. Yan, at sa lahat ng mga nanonood, maraming salamat sa inyo. Uh, suporta sa aking video, live at saka reels. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat. Ayun, um, busog na ako ngayon. Pang-agahan. Maya-maya lang, biyahe na ako. Biyahe na tayo. Thanks God. At maraming salamat sa inyong mga followers ko. Thank you, thank you so much sa inyo. Hanggang sa muli. Bye-bye.